Hello, what's up? Your best here. Ano nga ba ang plano mo ngayong darating na bagong taon? O New Year's Day ay ilang araw na lamang. At halos lahat ng mga Pinoy ay abala na sa pamimili ng mga gagamitin sa preparasyon ng isa na namang manigong bagong taon. At bahagi na ng ating tradisyon ang paghahanda ng mga pagkain at maging ng mga prutas na nagdadala raw ng swerte o good luck at kasaganaan sa buong taong papasok. Sino nga ba naman ang ayaw swertehin, di ba? Pinaniniwalaan kasi na ang mga bilog na prutas ay simbolo ng coins o pera at ang pagkakaroon ng 12 prutas sa hapag sa araw ng bagong taon o New Year's Eve ay bahagi na ng pagsalubong sa bagong taon ng bawat pamilyang Pilipino. Bakit nga ba 12? Dahil ito ay sumisimbolo sa 12 buwan sa loob ng isang taon. Kaya naman, narito ang listahan ng mga prutas na maaari mong pagpilian at ang kanilang mga dalang swerte at kahulugan. Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Nangunguna sa listahan, apples o mansanas. Ang salitang apple sa Chinese ay ping, na ang ibig sabihin ay katiwasayan at kaayusan. Mayroong dalawang klase ang mansanas, ang berdeng mansanas at ang pulang mansanas. Ang berde ay sumisimbolo sa pera at ang pula naman ay para sa swerte. Number 2. Avocado. Swerte din ang prutas na ito. Ang berde o purple na kadalasan nitong kulay ay kumakatawan sa kasaganaan. Number 3. Bananas o saging. Ang saging naman ay sumisimbolo sa pagkakaisa at ang dilaw nitong kulay ay sagisag ng kaligayahan o kasiyahan. Kaya sino ba naman ang ayaw maging masaya, di ba? Number 4. Grapes o ubas. Ang prutas na ubas ay isang luxury fruit daw upang mayamang prutas na kadalasang inihahain sa mga royal families. Subalit syempre, pwede rin ito sa atin. Ito ay sumisimbolo naman sa yaman at magandang kinabukasan at maging ang pagdadalang tao. Kaya kung nais mo na magka-baby next year, why not try this ubas?
Number 5. Lemons. Iba naman ang dala ng prutas na ito. Ang lemon na may citrus odor o halimuyak ay pinaniniwalaang nagtataboy ng mga negative energy sa ating tahanan sa papasok na bagong taon. Number 6. Mango o mangga. Dapat meron ka sa mesa ng prutas na ito na mangga ngayong bagong taon, sapagkat ito ay sagisag pala ng masaya at buong pamilya. Number 7. Oranges. Ang hugis bilog na prutas na ito ay sumisimbolo rin sa pera, at ang kulay naman nito ay maihahambing sa gold. Number 8. Papaya. Gaya ng orange, ang papaya rin sa Chinese ay simbolo ng kayamanan at pera. Number 9. Pineapple o pinya. Onglay sa Chinese o pineapple, ito ay nangangahulugan naman ng fortune cones. Number 10. Pomelo. Ang bright red o pink pulp o laman ng pomelo ay simbolo naman ng good health, pagkakaisa sa pamilya at naghahatid rin ng swerte. Number 11. Guava o bayabas. Maging ang prutas na ito na bayabas ay swerte rin ang daladala at mainam sa pagbubuntis o pagdadalang tao. Number 12. Watermelon. Ang pakwan o watermelon ay sumisimbolo naman sa kasaganaang matatamasa sa darating na taon. At ang mga buto naman nito ay para sa nag-uumapaw na blessings. Kaya ang makatas na pakwang ito ay swakto para sa inyong New Year's Eve. Ayan, alin sa ating mga nabanggit ang meron ka na? Ano pa ang hinihintay mo? Ipunin na ang lahat ng lucky fruits na ito. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa BHES TV.